Hello guys, ayan. Friday. Friday at ang haba ng pila dito sa bangko. As you can see, ayan. Yan,
Oo, hindi ko alam, hindi ko narinig kung ano yung
Pila, pila. Pila lang, ayan. Ayan guys. Sino ba ang merong current account at savings account dito sa BPI?
Nakapila kayo?
Dito sa BPI na magkahiwalay. Kasi ako, iba yung savings account ko at iba ang current account ko. At guys, napaka-high-tech ng BPI ha. Hindi na kailangan ng magpipirma-pirma ng mga deposit slip. Paperless na dito lahat. Kailangan sa computer na. So, sobrang high-tech at e-banking lahat ang ATM, ang savings account. Ayan, online lahat. Naka-online lahat. At pag nag-deposit ka, hindi mo na kailangan magsulat ng deposit slip. Ayan, napaka-high-tech. High-tech talaga. Kaya guys, comment down below kung sino ang may magkaibang account dito sa BPI na current account at savings account. Kasi sa akin ganun. Magkaiba talaga siya. Iba ang savings ko, iba ang current account ko. At sasabihin ko nga sa inyo, ang current account ko, over the counter ko na wi-withdraw. At ang ATM ko naman, <laughs> kailangan pwede mag-transaction pero online, kahit saan pwede. Problema naman minsan ang mga kausap mo, ayaw nila ng ilalagay sa e-wallet nila. Ayan. Pero yung ATM ko, naka-online banking yan. Pero ang ano ko, ang current account ko, sige, ito muna. Ang current account ko is over the counter pag mag-withdraw or mag-issue ka sa mga cheque mo. Comment down below lang po. Bye guys!